Good morning again. Oh. Among grupo, mga idol. Ang mga ka-handoze. Amon nga pinakapogi nga kuan, no? Pwede service ang manuggarab it motor ba? Oh. Taeagsa-taeagsahon nga mga grupo dyang amo kadya.
Tagsa masakpan.
Oh. Hey.
Lighter mo, Rick. Wa ta ihapon gabii eon ay.
Di.
Gaon ta dyan si David Bangko.
Oh, matuod to.
Nagligid di mo abi.
Guys, good morning. Andito po si Uncle Doming. Bumabanat na po ng panggagapas ng palay. Ayan po siya, oh. Partida pa yan. 74 years old na yan. Malakas pa rin manggapas ng palay. Ayan, tingnan nyo.
Sugay suga naman ko kay Isid. Wala ko di.
22, ano? Kung may wat garabon ka to. Ang 23 pa ko, ano, no?
Ba't hindi mo nahalin?
Alam niyo po ba guys, kung bakit kaming mga mahihirap ay nanggagapas pa rin ng palay? Alam niyo po ba kung bakit? Kasi kami lang po na mga mahihirap ang talagang nagtitiis sa sikat ng araw. Hindi kami kagaya ng iba dyan na namimili ng mga trabaho. Kaya guys, kami po na mga mahihirap at mga magsasaka, nagtitiis sa sikat ng araw.
Sana naman, pansinin naman ang presyo ng palay.
Sinasabi ng iba, mababang nilalang ang mga magsasaka. Pero hindi nila alam, yung mga bigas na nanggagaling sa ibang bansa, mayroon niyang mga kemikal.
Baka sinabi dyan, umpisa niya sa gilid.
Kagaya dito sa Pilipinas, ang mga bigas natin dito na talagang atin, yan ang malinis na dapat nating binibili. Huwag tayong tatangkilik ng mga bigas ng iba. So guys, paki-follow na lang po, paki-share ng ating video. Thank you, thank you so much for watching. Bayaran ko anang bukos. Bayaran ko anang cash. Nanay. Kudo na ko utang. Ya.
Pagayon kamo dyan, eh, naka-video ka, no?
Ha?
Naka-video.
Ah, di hibay. Time lapse.
Ang mama ko.